Hello mga ka-adventure! So eto na nga, gabi. Nagpasyal kami, night ride. Ang ganda-ganda, papuntang Rotonda ng Pagadian City. Dahil piyesta nga pala ng Pagadian City na taon yung aming pagpunta doon. So ayan guys, paakyat tayo. Eto yung Pagadian. Pag umikot ka dyan, yun na yung papuntang Zamboanga City. Kaya kami pumunta dyan dahil merong masarap na ice cream na aking babalikan. So pangalawang punta ko na nga ito siya, kanyang pwesto. Tapos meron din dyan mga kainan, mga buttered, kung ano-ano pa, mga pastil. So ayan na nga, malapit na tayo. Excited na ako ulit matikman yung ice cream ni ate. Ayan. Yan yung papuntang bagong road naman papuntang Dao na sinasabi nila. Ayan, ice cream ni ate. Ayun, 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 ayun. So, ito na si ate. So, bye!